Welcome sa aking Diet Journey twenty-one. Ayan, so halika kaya't samahan niyo ko para magluto sa aking lunch at sa aking dinner. So, ito na nga no, ito ang aking lunch. Kasi aalis kami, kaya nilagay ko siya sa baunan. So, yan yung aking, ano, may strawberries, may kiwis, itlog, merong liempo, Japanese cucumber, at saka meron ding lettuce. So, ayan yung aking lunch. So, heavy talaga siya with kiwi pa yan. So, tara, proceed tayo sa ating dinner. So, ngayon dinner na to, nagluto ako ng pangkalahatan kasi alam nyo naman nandito ang bida-bida, si Puti. O, diba? Ang plano ko ngayon ay maggagata ako ng manok with prawns. Kunti lang na prawns kasi allergic dyan si C K. So, ayan, nilagyan na natin ng bawang, sibuyas, at saka natin ng kumukulong tubig para mas mapabilis ang kanyang pagkaluto. Butin muna natin yung ating manok. Tilagyan ang ating patatas at saka carrots. Pan muna natin to ng saglit. At meron tayong leftover na pineapple. Masayang ilagay lahat. At saka meron tayong broccolini. Ang paborito kong gulay talaga yan. Pahiwa ko para mas ano siya. Ayan na, lagyan na natin ng gata. Dahil walang fresh dito, laging nasa lata. So wala tayong choice. Ayan na, tapos na. Kung nakita nyo, ay ang bango as in promise. Ayan, asin lang ang katapat niyan, 'di ba? Ayan, meron tayong kom or atsara. Ayan, so yan na ang asin nating Himalayan salt. Yun lang yung timpla niya. Ayan, ang sarap. Ay, naku, basta promise. Rin kayo para matikman nyo. Masarap. Kahit anong gulay, pwede nyo namang ilagay mga mare. So, ako'y uuna ng kakain, ano, kasi ayan na ang akin. Ayun lang. Babush!